Hi everyone, I'm back and I'm with Catch us on ASAP! See ya! Yes, may bago material si Tisoy. Tisoy! Ate! Tisoy! Let's go! Guys,
Hello Love Again stars na sina Alden Richards at Kathryn Bernardo muling nagpasaya at nagpakilig ng mga fans sa kanilang naging performance sa ASAP. Nitong linggo November 3 ay special guest sa longest-running variety show ng Kapamilya Network na ASAP ang Hello Love Again stars na si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Marami ang nag-abang at talagang kinakiligan ng marami ang kanilang naging performance kung saan ay duet silang kumanta ng awiting Ikaw at Ako ng live sa stage. Marami naman ang nakapansin sa tila malagkit nilang tinginan habang kumakanta at sa talagang kakaibang chemistry na kanilang dala na siya ding naging dahilan ng kilig ng mga manunood sa loob ng studio. Special guest nga sila sa ASAP para e-promote ang most awaited movie nila ngayong taon na Hello Love Again na panigurado ay tatangkilikin muli sa takilya. Samantala, bukod sa pagpapakilig sa stage ng ASAP ay marami din ang talagang kinilig kina Kathryn at Alden backstage. Makikita kasi na sa iilang video na kuha mula sa backstage ay tila laging magkasama at magkadikit ang dalawa. Narito panuurin ang video.
Hindi tayo sinali sa group hug. Ganun ba yan?
Oh, yung fans club, mag-ingay na. Okay, thank you. Okay. Thank you po. Okay na kayo magsigawan. Palakpakan for Kathryn Bernardo and Alden Richards! Manonood kayo, ha?
Yes! Dami na naming block screening.
Panoorin niyo ulit si Ethan at si Joy sa pagbabalik ng Hello Love Again. Yung fans club ni Kathryn tsaka ni Alden, kita-kits ulit mamaya. Kita-kits ulit. Ah, mamaya na yung picture kasi meron pa sila later. Okay ba kayo, audience? Gutom na ba kayo? At least, nagsisimula na ang diet nyo.
Panoorin niyo ulit si Ethan at si Joy sa pagbabalik ng Hello Love Again. Yung fans club ni Kathryn tsaka ni Alden, kita-kits ulit mamaya. Kita-kits ulit. Ah, mamaya na yung picture kasi meron pa sila later. Okay ba kayo, audience? Gutom na ba kayo? At least, nagsisimula na ang diet nyo.
Wala na! Sakto yung outfit! Buti na lang! Kaya kami, kaya kami stress kasi meron kami niya. Yeah, yung message ko kayo. We're ready!
Kat, si Maki.
Hello! Hi, Maki!
Picture na kayo.
Siya yung kumanta ng Dilaw, Kat.
Oh my God! Ikaw yun! Favorite ni Dar!
Ready,
Oh my God! Nice to meet you!
Nakita na po tayo sa mall show ng A Very Good Girl.
AVGG.
Sa ano?
Lahat. May isa na mahal kang isa.
Dalawa.
Ah, dalawa. Thank you. Congrats! May bago ka song?
Lalabas sa soon.
Same. Yes, may bago material si Tisoy.
Yes.
Tisoy!
Munti ka nang
Grabe! Si Tori.
Let's go!
Guys, hi everyone! I'm back and I'm with... Catch us on Awesome! See ya! Patrick! Uwi na kayo?
Anong dressing room niyo?
Ah, take turns. Depende.
3 daw, nasa 3 daw.
Ha?
Kailangan sige na.
Munlad na si Mary Dale, no?
Laman.
Mary
Umangat-angat ka na, Mary Dale.
And 1, 2, 3, another one. 1, 2, 3.
Kung hindi ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso ko hindi na masaktan?
Kung hindi ikaw ay hindi na lang, pipilitin bang umasa pa na sa ating dalawa?
Giniginaw at hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pipilit ay
Kung di rin tayo sa huli, aawatin.
Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi.
Sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako aawatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ba ang puso kong ibigin ka?
Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hinding hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na. Grabe!